Hi mga Mars! Good morning! And for today's video ay mag-share naman ako ng mga ganap namin dito sa aming munting panaderya. At ito na nga, nagbabalot ako na itong mga toasted pandesal. No, kanina kasing morning may mga natira, tapos ito nga yung gabi ay ginawa namin siyang toasted. Nilagyan namin siya ng konting margarine, tapos sugar, tapos ibebenta namin yan ng sampung piso bawat balot. Alam nyo mga Mars, sobrang sarap niya. Natikman nyo na rin ba yung mga ganyan? Ako madalas ginagawa ko yan mga mare pag may tira kaming pandesal sa ref. So ngayon mga Mars, one to sawa ka. Charot. Pero ang napansin ko mga mare, simula na nagkaroon kami ng bakery, nakakaumay din pala mga Mars ang tinapay pag everyday mo siyang naaamoy. Yung tipong amoy pa lang mga Mars, busog ka na. <laughs> Charot. At ayan, ibabox muna natin yan dahil meron pa tayong display para pag ano mga mare, hindi siya malalanggamin. Ayan, tatabi lang muna natin siya. At isa rin talaga sa napansin ko, simula nagkaroon kami ng panaderya, ay kailangan talaga mga mare is time management yung sinasabi nila na pag meron kang negosyo ay hawak mo yung oras mo, makakapag ganito ka, ganyan. Hindi pala mga Mars. Ang totoo niyan mga mare, pag meron kang negosyo, hawak ng customer yung oras mo mga Mars. Kasi syempre iisipin mo, yung open mo kasi is five. So nag-expect yung customer within five A M, open ka na. So syempre, obligado ka talaga mga Mars na magising ka ng maaga, di ba? Tapos yung close naman namin ay nine. Kailangan talaga mga mare yung time management, lalo na sa aming dalawa ni Papa Chad, na dalawa lang kami, kaya palitan talaga kami mga Mars, shifting talaga kami kasi hindi pwedeng lagi kaming puyat na dalawa, o di ba bongga? Kasi dito meron din tayong mga gawaing bahay, syempre meron din tayong bagets na kailangan alagaan, ayan, meron tayong Jack Jack at Kuya Sean, tapos kaming dalawa ni Papa Chad palitan dito, ganun din sa mga gawaing bahay, palitan din kami mga Mars. Alam mo yun, walang reklamo, walang ganito ganyan, talagang hands-on kaming dalawa ni Papa Chad. Alam mo, talagang kailangan talaga sa buhay isakripisyo, diskarte, at kailangan matatag talaga yung loob mo mga Mars. Kasi napansin namin, pag meron ka palang negosyo mga Mare, hindi ka basta-basta makakaalis na. My gosh, hindi tulad ng dati na kung gusto mo mag-mall, makapag-mall ka anytime. Gusto mo pumunta sa ganon, makaalis ka. Pero pag meron ka ng ano, negosyong ganito mga Mars, nako, parang meron ka na talagang responsibilidad, parang obligado kang mag-open para dun sa mga customers mo. At para syempre, hindi ka mawala ng customer. Kasi pag lagi kang sarado mga Mars, anak ko, hindi na babalik yung customer mo, sasabihin na nako, lagi naman sarado yan. Kaya ayan, ganda muna tayo, yung mga sakripisyo natin ngayon, balang araw ay aanihin din natin yan. Kaya laban lang tayo sa buhay mga Mars. Minsan nakakapagod, kailangan natin ng pahinga, pero kailangan tuloy-tuloy pa rin tayo mga Mars. Pahinga lang ng konti and then laban ulit.
At sana na-inspired kita Mars para soon ikaw naman na magkaroon ng sarili mong negosyo. Kaya follow mo na rin ang Mommy Miles for more negosyo tips. At ayan lang for today's video. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!